Mga kasari, kumusta naman kayo? It's me, Ate Malyn, ang tendera ng L C. Yes, mga kasari, nag-eyeglasses na si Ate Malyn, no? Kasi sumasakit yung mata ko, hindi pa naman siya totally malabo, so sumasakit lang. So by the way, magandang gabi. Today is December, December five, twenty twenty-three. Okay, malapit na ang Christmas. Okay, sana panoorin nyo itong video ko ito para malan-, ma-, malaman nyo kung bakit ako nag-vlog. Okay, keep on watching. Hello, hello, hello. It's me again. Nagbabalik ang inyong tendera ng L C. Yes, mga kasari, alam nyo ba mga kasari, share ko lang yung nangyari sa akin yesterday. Okay, around, uh, eight A M in the morning. So, galing ako sa pamamalengke and then bumalik na dito. Mga kasari, it's me again. Nagbabalik ang inyong tendera. Maraming bumibili, kaya ako ay patigil-tigil ng pagbablog. And then itong cellphone ko nito ay pa-syungi-syungi din, okay? Naglalaki and then lumiliit yun mga kasari. Okay, share ko lang ang aking experience yesterday. So around the eight o'clock in the morning, so galing ako ng palengke and then naghatid na rin ako kay Matthew. And then pagbalik ko, may isang lalaki na nagpapa-GCash. So dito kasi sa tapat ng bahay namin may ginagawa dito. So mukha siya talagang as in na engineer. Okay, ma- magandang lalaki, maputi, mistiso. As in hindi mo iisipin na may gagawing kalokohan. Just wait, may bumibili. Hello mga kasari, okay, nandito na naman si Ate Malyn. So papaliwanag ko lang sa inyo ano kung bakit. And then yung iba kasi ay nanghuhusga, hindi ganyan, ganyan kasi may mga depende sa sitwasyon. Okay mga kasari, so nagpapa-GCash siya, kagagaling ko lang sa, sa galing ako sa pamamalengke. So kinuha ko yung aking mobile and then lumabas ako sa mismong gate ha, hindi dito sa tindahan. Kasi ang buong akala ko mga kasari is galing siya sa tapat. Kala ko isa siyang engineer. Doon kasi siya lumusot sa tapat ng ginagawang, ah, parang apartment dito sa aming tapat mismo ng tindahan. So, and then nagpa-GCash siya, may dala siya ng wallet na black and then hawak-hawak niya talaga, as in hindi mo siya pagkakamalang manloloko. And then pumunta siya dito and then sabi sa akin, ate, pa-GCash, magkano ang charge ng one five? Sabi ko ay thirty pesos po. So pa-GCash, okay. And then sabi niya, ate, pabili ng sigarilyo, dalawang Marlboro Red. So sabi ko kay ate sa aking tendera, ate, bigyan mo nga. So binigyan ko and then ganda ng pakikitungo ko sa kanya, as in maganda talaga. So kuya, ito na ba yung number mo? Pinakita ko before na send, oo. Pero hindi pa niya iniaabot yung bayad niya sa akin. Kasi sa buong akala ko is taga rito talaga siya sa tapat. So pag mga kakilala ko kasi mga kasari is okay naman talaga ay ano, ako ay may tiwala, lalo na yung matagal ko ng suki and then talagang mapapagkatiwalaan sila ay pinagkakatiwalaan ko. So akala ko mga kasari is taga rito lang siya sa tapat, mukha siyang engineer. Okay, ang puti, magandang lalaki, gwapo talaga, and then mukhang mistiso. And then pag ano ng Ng uh, nasend ko na. And then sabi, nagkaano ba na talagang nasend ko siya. Dati kasi kumukuha ako ng bayad, ng bayad ba, before ako mag-send. So, pag-aakala ko nga na ganun, ay nisend ko na. And then, nung kukunin ko yung bayad, in inopen niya yung wallet niya. As in, walang laman kahit benching kong duling. Diyos ko po. Sabi ko, kuya, papaano yan? Ang, sabi niya, ang pera ko nasa ano, sa motor ko, nasa Mauban. Wait, minute. Yung video ko. Ano, biglang nag-stop. So, pwede ba ako bigyan mo ng ano, ga, garan, garantor na ako ay magbabayad dito? Sabi nung, nung nurse, sabi, bakit yun mo ginawa? Sabi ganun. Sabi, painumin mo ako ng tubig. Sabi niya, <laughs> sabi niya dun sa nurse. So, pinainom mo naman siya. Pautangin mo ako ng one five kasi babayaran. Sabi, hindi. Sabi niya, hindi. Wala akong pera. Sabi niya ganun. Mabait yung nurse na yun. And then, nag-usap siya. Di ako'y nanggigil na kasi sabi niya sa akin, within one hour ate, ako'y largahan mo. Ibig sabihin ng largahan mga kasari sa Tagalog is ano, biti, bitiwan ko siya. Hindi ko naman siya hinihigpitan eh. Ako lang nagsabi sa kanya na pumunta siya sa ano, sa kanila at susundan ko siya, kukuha, kukunin ko yung bayad niya kasi nanloloko siya. And then ano, nagsabi siya sa nurse, mauutang. Hindi siya pinautang nung nurse kasi yun naman pala is manloloko talaga. And then ang ginawa namin, so hindi siya natigil. Sabi sa akin, within one hour, bidyuhan mo ako. Pag nabidyuhan mo ako, and then i-post mo ako. Sabi talagang ipopost kita dahil sinabi mo na ipopost kita. Sabi niyang, sabi kong ganun. Di ano pa man mga kasari, ano, nagka, ang galit ko, walang nangyari sa usapan natin kasi wala ka namang pera. Binigyan niya ako ng license na picture, ay but yung license na yun ay expired. Pero ano lang, Xerox copy. Kinuha ko na dun yung name niya, full name, details niya. And then kinuha ko, galit ko talaga. Sabi ko, wala akong pakialam kung bayaran mo ko, hindi. Okay, popost kita. So, ganun, naghintay ako ng one hour, gumabi na. So, gumabi na siya mga kamamshi, pero yung paggabing yun ay ano, yung hindi siya, hindi siya nagtupad sa usapang one hour. Bigla siyang dumating kasi nakita na talaga yung post ko, <laughs> nag-viral mga kasari sa Facebook. Kasi nang daming-daming nag-share, dami-daming nag-share sa mga, sa mga group. Okay, and then nakita siguro niya, and then marami siyang friend at kilalang kilala siya dito. Maraming nag-P M sa akin na siya ay nagpapa-GCash sa mga tindahan, and then yung mga tindahan sasabihin na naiwan yung pera sa van, ganun ang mga message sa akin ng mga, mga kasari dito. And then after nun mga kasari ay ano, nagpunta siya, nagmakaawa siya, binidyuhan uli namin siya, nababayaran daw niya yung, ah, one thousand five hundred. Sabi ko, sige, bayaran mo, wala akong pakialam. Sabi, ano ate, pag nabayaran ko, anong gagawin ko sa'yo? Sabi ko, anong gagawin mo sa akin? Sabi ko, sabi ko sa'yo, wag mo akong kausapin ha. Anong gagawin mo sa akin ha? Sabi ko, napakataray ko pag ako'y nagalit mga kasari, yung, naku, nag-iinit talaga ako. And then sabi ko, bayaran mo, hindi, wala akong pakialam sa'yo. Sabi, babayaran daw niya ako. Tanggalin ko daw yung post niya. Nakikiusap talaga. So, tao lang naman din tayo, okay? And then, inanuhan ko siya, pinaniwalaan. Sabi nga ng iba, Dapat hindi ko dinelete yung post ko kasi yun ay ano, pag dinelete ko kasi is ano, baka hindi magbayad o ano. Sabi ko, sabi ko di-delete ko kasi tao lang din naman, nakikiusap. So, ginawa ko. So, after nun, nag-antay ako ngayong maghapon ng, uh, maghapon hindi siya nagte-text o whatever, hindi. Kasi ang dami niyang alibi, yung motor daw niya ay nasa Lucban, yung motor daw ay siya ay nadiyan, kung blah, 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 Diyos ko. Ako'y ayoko ng paliwanag, sabi ko stop na, ayoko ng, ayoko ng paliwanag, ayoko kitang kausap. And then yun nga, ngayong gabi, nag-antay ako, six thirty, nangako siya na babalik siya, ay hindi siya dumarating. Sabi ko, oras na hindi ka dumating, ipopost na talaga kita. So ngayon mga kasari, biglang nag-message mga around seven to eight in the evening. Sabi niya ay, good evening po ma'am, sabi niya, <laughs> then yung text sa akin. Ah, alin po kayo, pwede po bang tawagan niyo ako? Sabi ko, mag-text ka na lang. Pasend po ako ng GCash number mo. Sinend ko, ayan. Basta sinend ko ang number. Dito mo na isend, sabi ko. Yun, nisend naman niya. So, tinupad niya yung pangako niya sa akin. Kasi ang dami-daming nag-message na siya pala talaga mga kasari ay ganun ang gawain. Okay, kesyo nalimutan ang pera, kesyo nalimutan kung saan, nasa sasakyan, nasa motor, naiwan, blah, blah, blah. Too much, too much, no? Bulaan <laughs> talaga. Yun lang mga kasari, sana kapulutan nyo ng aral, konti-konting ingat mga kasari, kahit ako, kahit ang tagal-tagal ko na nagtitinda, nai-scam pa rin ako. Yun lang mga kasari, and then have a blessed Tuesday to everyone. Bye-bye na, and then God bless. Bye. Wednesday na pala yata, Tuesday nga, ewan ba. Bye-bye na, God bless.